Sa bayan ng Bicol, kung saan tila mabagal ang takbo ng oras, magkaibigan sina Bert at Tikboy, parehong simpleng tao na punong-puno ng pangarap. Pareho nilang gustong lumuwas ng Maynila upang maghanap ng trabaho. Si Bert ay gustong maging security guard, habang si Tikboy ay nangangarap maging janitor sa isang malaking mall. Ngunit may malaking problema. Wala silang pamasahe, wala rin silang pambili ng pagkain. Isang gabi, habang sila ay nakaupo sa ilalim ng punong mangga, naisipan nilang sumakay sa bubong ng tren. Sabi ni Bert, "Pare, libre na to, may adventure pa." Sagot naman ni Tikboy, "Oo nga, tutal, kaya naman natin magtiis ng gutom. Basta makarating lang tayo sa Maynila." Kinabukasan, nagpunta silang dalawa sa istasyon ng tren. Nakasilip sila sa malalaking bagon habang naghihintay ng tamang pagkakataon. Nang makita nilang umaandar na ang tren, dali-dali silang umakyat sa likod at gumapang papunta sa bubong. Doon nagsimula ang kanilang kakaibang paglalakbay. Sa unang oras ng kanilang biyahe, enjoy na enjoy pa si Tikboy. "Bert, ang ganda ng tanawin dito sa bubong. Ang presko ng hangin, parang may aircon." Ngunit makalipas ang ilang oras, nagsimula na silang magutom. Sabi ni Bert, "Tikboy, gutom na ako. Sana nagdala tayo ng kahit kamote man lang." Naghahanap sila ng makakain sa kanilang paligid. Nakakita si Tikboy ng lumang supot ng chichirya na naiwan sa bubong ng tren. "Bert, tingnan mo, may pagkain dito." Ngunit nang buksan nila ang supot, ang laman nito ay patay na ipis. Napangiwi si Bert. "Tikboy, ah, baka mas mabuti pang magdasal na lang tayo kesa kainin yan." Habang nag-uusap sila, napansin nilang hindi pala sila nag-iisa sa bubong ng tren. Sa dulo ng bagon, may nakita silang isang matandang lalaki na nakaupo, tahimik na nakatingin sa malayo. Medyo nakakatakot ang itsura nito. Matangkad, payat at parang hindi tao ang kilos. "Tikboy, nakita mo, mo yon? Sino kaya yon?" tanong ni Bert. "Baka naman kapwa natin pasaherong wala rin pamasahe," sagot ni Tikboy, pero halata sa boses niya na kinakabahan. Nagpasya silang lapitan ang matanda. Ngunit habang papalapit sila, bigla itong nawala na parang bula. Napatingin si Bert kay Tikboy. "Pare, baka multo yun," sabi ni Bert habang tumutulo ang pawis niya kahit malamig ang hangin. Habang natutulog sila sa bubong ng tren, naramdaman ni Tikboy na parang may humihila sa kanyang paa.
Nagising siya at nakita ang matandang lalaki na nakatingin sa kanya, may malalaking mata at ngipin na parang aswang. "Tikboy, tulungan mo ako," sigaw ni Bert na nahila na pala pababa ng matanda. Dali-daling hinila ni Tikboy si Bert, sabay sigaw, "Huwag kang magpapatalo." Kapit lang. Sa kabutihang palad, nakawala sila sa matanda. Tumayo silang dalawa at sinubukang kalmahin ang kanilang mga sarili. "Bert, sigurado akong hindi tao yun." "Aswang yun," sabi ni Tikboy. Sa gitna ng kanilang takot, biglang napansin nila na may mabaho sa paligid. "Tikboy, amoy tae, nasaan tayo?" tanong ni Bert. Napatingin sila sa paligid at natuklasan nilang nakatayo pala sila sa bubong ng tren na may natapakang dumi ng kalabaw. Napahagalpak sila ng tawa kahit nanginginig pa rin sa takot. "Bert, kahit anong mangyari, hindi tayo bababa dito. Libre na nga, may bonus pang adventure," sabi ni Tikboy habang pinupunasan ang tsinelas niya. Matapos ang ilang oras ng gutom, takot at kalokohan, narating din nila ang Maynila. Bumaba sila sa istasyon, amoy pawis at tae ng kalabaw, ngunit puno ng tuwa. "Tikboy, buhay pa tayo," sabi ni Bert. "Oo nga, Bert. Pero grabe, parang ayoko na ulitin to kahit libre." Habang naglalakad sa kalsada ng Maynila, nagtanong si Tikboy, "Bert, may plano ka ba kung paano tayo maghahanap ng trabaho?" "Wala, pare. Basta bahala na si Batman," sagot ni Bert. At sa gitna ng kanilang pagod at gutom, napangiti sila. Kahit mahirap ang buhay, alam nilang kayang lampasan ang lahat ng pagsubok. Ngunit minsan, hindi maiiwasan ang mga kakaibang kwento tulad ng kanilang nakakatakot at nakakatawang paglalakbay sa bubong ng tren. Pagbaba nina Bert at Tikboy sa istasyon ng tren, napansin nilang wala silang kaalam-alam kung saan sila pupunta. Ang alam lang nila, gusto nilang maghanap ng trabaho kahit na amoy pawis at tae pa sila. Habang naglalakad sila sa masikip na kalsada ng Maynila, biglang tumigil si Tikboy. "Bert, teka lang! Gutom na ako! Di ko na kaya." Napatingin si Bert sa paligid. May nakita siyang karinderya. "Pare, tingnan mo, mukhang masarap ang pagkain doon." Pumunta sila sa karinderya at umorder ng tapsilog. Ang problema, wala silang pambayad. Kaya naisipan nilang magkunwaring mag-aabot ng pera habang hinahanap ang tamang tiyempo para tumakbo. Habang kinakain nila ang tapsilog, biglang napansin ni Bert na parang ang tagal ng tingin sa kanila ng tindera. Napaka-istrikto ng mukha nito, parang hindi tao. "Tikboy, parang ang creepy ng tindera. Parang hindi siya kumikibo," bulong ni Bert.
"Huwag kang paranoid, Bert. Gutom lang yan," sagot ni Tikboy habang subo-subo ang tapa. Ngunit nang mag-abot na sila ng kunwari pera, biglang nagsalita ang tindera sa boses na malalim. "Walang nakakatakas sa utang dito. Lahat ng hindi nagbabayad, sinisingil ko ng kaluluwa." Natulala sina Bert at Tikboy. Biglang dumilim ang paligid ng karinderya. Ang mga plato at kutsara ay nagsimulang gumalaw mag-isa. Ang tapsilog sa plato ni Tikboy ay biglang kumikilos na parang may buhay. Walang pasabi, tumakbo ang magkaibigan palabas ng karinderya. Humahabol ang tindera, pero sa bawat hakbang nito, ang mga paa nito ay parang hindi lumalapat sa lupa. "Tikboy, bilis! Huwag kang lilingon!" sigaw ni Bert. "Bert, paano kung multo talaga yon?" "Hindi natin kayang takasan," sagot ni Tikboy habang hinahabol ng tapa na parang may sariling paa. Nagpatuloy sila sa takbo hanggang makarating sa isang madilim na eskinita. Doon nila napagtanto na wala silang ibang mapuntahan. Habang nagtatago sila, may nakita silang isang matandang lalaki na nakatayo sa eskinita. Mukhang mabait, pero may kakaiba sa kanyang mga mata. "Mga iho, halika kayo. Mukhang pagod na pagod na kayo. Tumuloy muna kayo sa apartment ko para makapagpahinga." Dahil sa takot at gutom, pumayag ang dalawa. Pagpasok nila sa apartment, napansin nilang puno ito ng mga lumang larawan na naka-frame. Sa bawat larawan, may mukhang pamilya, pero sa gitna ng mga ito, may malabo at kakaibang anino na tila hindi dapat naroon. "Magpahinga kayo diyan at lulutuan ko kayo ng sopas," sabi ng matanda. Ngunit habang hinihintay ang pagkain, biglang naramdaman ni Tikboy ang malamig na hangin sa likod niya. Nang lingunin niya si Bert, nakita niyang may nakatayong anino sa likod ng kaibigan niya. "Pare, nasa likod mo!" sigaw ni Tikboy, sabay turo. Nang tumingin si Bert, bigla siyang hinila ng anino papunta sa pader. "Tikboy, tulungan mo ako!" Napasigaw si Tikboy, pero wala siyang magawa. Ang pader ay tila naging parang tubig at si Bert ay nilulubog nito. Dali-daling kumuha si Tikboy ng kutsara sa mesa at isinaksak ito sa pader. "Huwag kang bibitaw, Bert!" Ang anino ay biglang nagbago ng anyo, naging mukha ng tindera sa karinderya. "Wala kayong tatakasan!" sigaw nito. Sa gitna ng takot, biglang tumakbo si Tikboy papunta sa kalan ng matanda at kinuha ang sopas na niluluto nito. "Bert, ito ang alas natin!"
Sigaw niya sabay buhos ng mainit na sopas sa anino. Ang anino ay biglang nagsisigaw at naglaho na parang usok. Nakalaya si Bert mula sa pader, pero nang tumingin sila sa paligid, wala na ang matanda, ang apartment at ang sopas. Nasa eskinita na ulit sila, naguguluhan kung totoo ba ang lahat ng nanangyari. "Tikboy, ayoko na dito sa Maynila. Parang mas okay na bumalik sa Bicol kahit wala tayong trabaho," sabi ni Bert. "Pare, sumasang-ayon ako. Pero siguro naman hindi na tayo sasakay ulit sa bubong ng tren. Baka sa susunod, kaluluwa na natin ang sumakay," sagot ni Tikboy. At habang naglalakad sila pabalik ng istasyon, napansin nilang sinusundan pa rin sila ng anino sa gilid ng mga poste. Ngunit sa pagkakataong ito, nagtataka sila kung ito ba'y multo o simpleng gutom lang na naglalaro sa kanilang isip.